Hey, Abante Tonite, ginulpi na po ha.
Oh.
Ginulpi niya ako hanggang lumuha ng dugo.
Nako,
Ayan, matindi
Ang hirap naman.
iba naman yan.
ito.
Tindi.
Grabe naman.
Literal na lumuha ng dugo ang isang twenty-one anyos na babae.
Nako.
At
Mm.
Nako.
tadtad din ng mga pasa ang iba't ibang bahagi ng katawan nito matapos na walang awang bugbugin
Nako.
Nako.
Grabe naman yun.
ng kanyang kalipin partner dahil labis sa pagsiselos ng sospek dyan po naman sa Pasig City.
Uh,
Napalitan ng kulay ng dugo ang puting nakaka nakapaligid sa mga mata at nangitim din ang mukha ng biktima na tinago lamang sa pangalang Helena. Nang magsadya ito kahapon ng umaga sa Women's and Children's Protection Desk sa Pasig Police.
Grabe na.
nanindig ang mga balahibo.
Mamatindi ito.
Selos na naman.
Mm, selos lang.
Lagi selos.
Nung
Ano, bakit naman babae
Ang hirap.
babae.
ginulpi?
Oo.
Oo.
Nung isang araw naman sabi, papatayin ko na kaysa mapunta sa iba.
Oh.
Di ba?
Grabe ng mga ano,
Nako.
Oh.
Eh, na, napaka ano niyan, yung
balita na yan, oh.
Ang hirap yung selos.
karuwagan niyan, Porky.
Karuwagan?
Mm.
Hindi mo makausap ng maayos. Bagay talaga may mga babaeng talagang halos ano eh, ibang klase.
Martir.
Oo.
Hindi,
Magmahal.
Magaling.
Nakanguso ka na naman.
ibang klase ang katwiran.
Mm.
Pero ba't hahangga doon?
Hmm.
Di ba?
Mm. Sa selos.
Bakit kailangan gulpihin?
Lahat na, di ba palagi kang pinaghihinalaan, lahat ng mga imposible sinasabi sa'yo.
Si Jamie dati.
Panay ano ka, panay pigil
Mm.
Suspecha.
ka na lang, di ba?
Wala kang tiwala.
Suspecha.
At saka ka rin eh.
Pigil. Pero yung ganyan, gulpihin mo pa.
Mm.
Mm.
Grabe yan.
Mahirap yan.
Oh, mabiya mo na malagas ang ngipin ko sa gigil.
Hmm.
Maglang ano.
Ang masakit dyan ka rin eh, yung mga tinutulungan natin ganyan, tulungan natin dahil ginulpi ng asawa.
Oh. Oh. Hmm.
Oo.
Wala pang otso oras. Pag nahalikan ng asawa at na nagkikiri na naman.
No?
Naku eh.
Naku, marami kaming kasong ganun.
Ah.
Patay, baliktad ka pa ngayon. Ikaw pa nga nang gulpi ng asawa niya.
Ay, ba't naman ako hindi ko ginagawa yan? Alam ko na pagkakakinis ko.
Mm.
Ano yun? Yung wala pa daw ng
Mina, mina, minamahal ang babae.
Tablado na. Kahit na, kahit na gumagapang na sa hirap, di niya.
Mm.
Pag hinabol ko, gumagapang sa hirap, palayo.
Oh.
Mm.
Pag hinabol at naabutan ko yung sakong.
Oh. Oh, talaga.
<laughs> Tumatayo, tumatayo, gumagapang.
Minamahal ang babae.
Good morning, Kuya.
<laughs> Nanonood na.
Good na good na! Talaga.
Talaga, kapag andito ka, ang mundo'y sumasaya.
Kapag nandito. Bibigay agad, ah. Good morning, Kuya. Okay, sarap ng nadarama.
Okay, sarap ng nadarama ang morning good na good.
Ang morning good na good. Ang morning
Morning good na good.
Kuya.